Kuya, pwede pahingi ng kanin at ulam? Sama mo na rin ang black coffee. Yung tama lang tamis ha.
Po, sige, pasok. Kumain ka.
Kuya, tapos na ko kumain. Busog na ako. Pero may isa pa ko hingiin, kuya.
Sige, ano yan?
Yung anak mo maganda. Ligawan ko po siya, kuya.
Ano, nanghingi ka nga lang ng pangkain sa amin? Gusto mo pang manligaw sa anak ko? Anong ibubuhay mo sa anak ko?
Kuya naman, hindi naman ako doktor o magagamot. Nabuhayin ang anak mo. Bakit? May sakit ba siya?
Walang hiya ka. Yan pang isagot mo. Itong sayo.
Ano yan, kuya? Ay, sorry po, sorry po.